Um, ano po yung dito ko tapos
Mm-hmm. Kailan pa yan?
Mga itong mga ano, siguro may isang buwan na po.
Isang buwan. Meron ka na ng doktor?
Hindi po.
Hindi pa. Sa kapwa ko manggagamot?
Wala din.
Wala din. Sige, sa kanila talaga paggamot sa iyo. Actually, meron kang tao na natapik ka. Naalala mo?
Yung best friend mo dyan sa...
Basta may, may nagtapik sa'yo.
Mm, yung sinabi mo, te. Yung sinabi mo sa amin.
Alam mo?
Lagi eh.
Tapik lang naman. Baka sinubukan yung ano niya, yung kakayahan niya kung nagtatagal sa'yo. Ha? Stable pa dyan. Pero tapik sa amin na. Sige. Hindi ko inaano yun, no?
Aray, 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 aray.
Puh!
Ouch! Ouch! Ang sakit! Aray, aray!
Masakit.
Opo, aray, ang sakit, ang sakit.
Masakit. O, dalawang kamay mula sa ulo, baklas. Sige. Huwag mo na ulitin to, ha? Ha? Huwag mo na ulitin, ha? Ako makakalaban mo. O, ganito gagawin natin.
Opo, opo, opo.
Kung ano yung binigay ko sakit dito, ibabalik ko sa'yo.
Aray, aray ko. O sige, sige, aray ko.
O, sige. Sabi mo yan, ha?
Opo, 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 opo.
O, sige. Baklas, baklas. Huwag mo na ulitin pala to.
Sakit, aray.
Pag inulit mo pa, anong gagawin ko sa'yo?
Ah, ah, ah. Papatayin, papatayin.
Papatayin.
Oo, aray ko, ang sakit.
Hindi, kulong na kita. Sinungaling ka. Sige, sige, baklas. Sige pa. Sige pa.
Aray ko, masakit.
Humingi kang tawad dito bukas, ha? Pwede ba? Pwede?
Oo, oo, sige, oo.
Pwede bukas?
Oo.
Hingi ka talaga tawad. Ha? O, sige. Kilala na kita. Sige, sige, baklas, baklas. Ayos mo lahat yan. Sige pa.
Aray ko, ang sakit. Tama na.
Tama na. Pero yung ginawa mo sa babaeng ito, gustong gusto mo.
Tama na, ang sakit. Ang sakit.
Ha? Ha? O, bakit ganun? Tapos sasabihin mo sa akin, tama na. Tanggalin mo pala. Tanggalin mo. Huwag kang nanunubok, ha?
Oo, oo, aray, aray.
Ha? Huwag kang nanunubok, ha?
Oo.
O, sige. Sige pa, sige pa. Kilala mo ako, hindi?
Hindi, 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 hindi.
Hindi. O, magpapakilala ako. Gusto mo malaman kung sino ako? Ha? Gusto mo malaman? Ako ang team Apo Eric Apo Chalyn, taga Zambales. Ayaw ko na ano yung mga taga San, uh, San Antonio Zambales, ha?
Ouch! Ang sakit, aray, aray.
Ha? Ayaw ko malaman itong babalikan mo to, ha? Kukulong na lang kita. Sige.
Aray, ang sakit. Tama na.
Ay, di kita inaano. Na nakaganyan lang ako. Ma'am, tinan mo. Hindi ko po inaano. Ayun. Oh. Ano? Ayun lang po. Dikit lang. Oh. Paano yan? Nahuli kita.
Aray ko.
Oh. No, oh, hindi ko inaano yan. Dinikit ko nga lang yung daliri lang eh.
Ang sakit.
Masakit. Pero yung ginawa mo dito, tuwa-tuwa ka. Tuwa-tuwa ka.
Akala mo ba nakakatuwa ka? Ha?
Hindi.
O ngayon, kilala mo na ako.
Oo.
Sino ako?
Opo.
Apo. Ay, di mo pa rin ako kilala eh.
Tama na po.
Tama na po. Ngayon nakikiusap ka. Anong nilagay mo rito? Gusto ko lang malaman. Anong nilagay mo pala? Ah, anong nilagay mo? Anong nilagay mo? Ah, lamig?
Aray ko.
Ha? Lamig? At saka yung ano? Lumot? Ha? Ha? Tama? Saan mo kinuha yon? Saan mo kinuha yung lumot na yon? Sabihin mo lang.
Sa may sa may ilog, aray ko.
Sa may? Ilog. Walang iya ka.
Hmm,
Kita mo, kala mo hindi ko makikita ha? Lahat, wala kang nililihim sa akin. Ha? Hmm, sige. Bukas, anong oras ka pupunta rito? Anong oras? Mga anong oras pala? Anong oras?
Umaga, umaga.
Umaga.
Oo, umaga.
Anong gagawin mo rito sa babaeng ito? Paano, paano, paano? Anong gagawin mo? Ha?
Hahaplusin.
Ha, please, hihingi ng tawad.
Oo.
Ha? Oh, bukas ha? Nagkakaintindihan tayo. Ha?
Oo.
Pero ibabalik ko yung nilagay mo rito. Pasensya tayo ha. Okay ba yan? O, sige. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, minahon ng basbas sa'yo, na ibalik ko ang nilagay sa taong ito hanggang mamatay.
Aray ko. Tama na.
San Ipratris? Akmek? Atal! Pangalan nito?
Analin.
Annalyn. Sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan mo, Annalyn. Te, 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 te.
Meron kami dumadaan.
Alam mo mga sinabi mo?
Alam.
Hindi. O, ulitin ko. Um, simula sa umpisa hanggang dulo, wala kang natatandaan natin. O, ayan po ah.
Wala po.
Papatunay lang. Hindi kami nag-usap nito para ate magkunwari ka na pinasukan ka, sinaniban ka. Hindi ko nga ako kilala to. Kumbaga, nagpapatunay lang ako na legit ako. Sabi. Pakinig. Lundag ka ng isa, tapos inhale, exhale na malakas. Mat yung mataas na. Sige, lundag na isa. Oh. Nawala.
Wala na po, hindi na po.
Pero kanina, hingal na hingal.
Hingal na hingal po ako. Tapos ang sakit.
Palakpakan natin ating ama.
Palakpakan natin ang Panginoon.
Amen. Lord, salamat. Next.
Ang umo.
Ano nararamdaman mo?
Inulam na ka spring mo.
Hindi nawawala yung
Hindi mo na, hindi nawawala. Galing ka ng doktor.
Hindi pa po. Nagpa-check up lang po ako kasi binigyan po ako ng lagundi pong gamot.
Oo, tapos lagundi.
Saka
Um, actually, wala ka naman talagang sakit sa ano, pero may binibigay ako sa herbal na. Hmm, alin ang mahaba? Ito, sige. Bibigyan na lang kitang tubig, yun ang ininom mo three days para mawala lahat. Okay. Inom ka. Inom ka. Okay. Alin yung mahaba kanina? Ito. Galit ka lang ha. Oh. Antay lang ha. Diba? Okay na. Palakpakan tayo sa palakpakan. Marami pa ba?
Marami pa po.
Ha?
Marami pa.
Taas yung kamay yung mga hindi pa na ano. May bantay ka, diwata. Ah, ilan taon ka na?
twenty-two po.
twenty-two. Lapit na rin yung swerte mo, tatlong bugso. Ikaw, Tay?
Yes.
Sino pa?
Yes, sir.
Wow. Pwede ba ah five minutes lang? Ano lang ako?
Oh, sige po, sige po.
Sige lang.
Tsaka, painom ako.
May, painom lang.
Hindi.
Tubig malamig.
Tubig malamig.